Hello mga ka-Gen X! Welcome sa CRISACE Channel. Panibagong camp venture tayo. Samahan nyo kami dito ulit sa Tanay Rizal. Pupunta kami ng Luklukan Campsite. So guys, from Marilaque Highway, kumaliwa lang kami sa Santa Ines. Then siguro mag-Waze na lang kayo or mag-Google Map papunta sa papuntahan yung campsite. Maraming mga campsite dito. Pero ang pupuntahan namin ngayon ay ang Luklukan Campsite. So maganda naman yung daanan papasok sa mga campsite dito. Uh, sementado, pero pagdating nyo sa dulo may mga rough road na, na kayong dadaanan. So guys, itong sinasabi ko, medyo rough road papasok. Uh, last time na pumunta kami dito, medyo hindi basa yung ano, daanan, maalikabok. So ngayon, maputik kasi maulan. So, konting rough road lang naman to na madadaanan pag papunta kayo sa mga campsite. So guys, mga one minute makakarating na tayo sa campsite. Yan. So guys, nandito na tayo sa Luklukan, pababa. So maganda naman yung daanan nila mula dun sa may rough road pababa. Simentado naman yung daan.
Tayo lang. Kunti lang, maliit lang. Ilog ko lang.
Tayo lang sir.
Putik.
So guys, kakarating lang namin dito sa Luklukan Campsite. Doon po yung registration. Pagpasok nyo rito mula doon sa taas. And then, <laughs> mukhang masusulo na naman namin yung campsite ngayon. Yung uh, campsite ng Luklukan. Andiyan na yung ilog. So, kami lang tao ngayon. Sana may dumating mamaya. Saka maputik. So guys, medyo brownish ngayon. Hindi brownish. Brown talaga yung ilog. Dahil nga maulan. So sana ganito lang yung panahon guys. Hindi lang siya lumakas yung ulan. Sakto lang. Para naman medyo ma-enjoy natin yung camping natin ngayong araw na ito. At si Chris mukhang may magpapaampon sa kanyang aso. Ano, doggy? Hello, doggy.
Bait ng aso.
Bakit?
Tuwang-tuwa.
Pagdating mo?
Mm. Tuwang-tuwa. Sabi niya, makakalibre.
Ay! Um, hello! Hello!
Sabi niya, malilibre na naman ako mamaya.
Hello! Ano? Ano? Ano pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Oh my goodness! Anong pangalan mo, doggy? Hello, doggy! Ang Luklukan Campsite ay matatagpuan sa Barangay Cayabo, Tanay, Rizal, isang tahimik at preskong lugar na perpekto para sa camping at nature adventure. Kung may sariling sasakyan ka, madali itong puntahan sa pamamagitan ng Marcos Highway via Cogeo Antipolo. Mula Katipunan o Cubao area, aabutin ng humigit kumulang dalawa hanggang tatlong oras ang biyahe. May ilang bahagi na rough road bago makarating sa mismong campsite, kaya mas mainam kung S U V o sasakyang may mataas na clearance ang gamit. Pero kaya naman ito ng mga maliliit na sasakyan tulad ng sedan. Sana ganito lang panahon, hindi lang umulan ng malakas o humangin ng malakas. Makulimlim lang hanggang bukas para ma-enjoy natin tong campsite.
Na ng buong araw hanggang bukas. So, magsiset up muna tayo ng tent.
Kung commuter ka naman mula Cubao o Shaw Boulevard, sumakay ng van o jeep papuntang Tanay Public Market. Pamasahe ay nasa one hundred hanggang one twenty depende sa terminal. Travel time mga dalawa at dalawa't kalahating oras. Pagdating sa Tanay Public Market, sumakay ng tricycle o habal-habal papuntang Barangay Cayabo. Sabihin lang sa driver na ihatid ka sa Luklukan Campsite. Pamasahe ay nasa one fifty hanggang two hundred depende sa tawaran at oras ng biyahe. Travel time thirty hanggang forty-five minutes. Pagdating mo sa Luklukan, sasalubungin ka ng malamig na hangin, tanawin ng mga bundok ng Sierra Madre at katahimikan ng kalikasan. Isang lugar kung saan pwede kang magpahinga, magmuni-muni at mag-enjoy kasama ang mga mahal mo sa buhay. Pagdating mo sa Luklukan Campsite, ramdam mo agad ang preskong simoy ng hangin at ang tanawin ng malalawak na bundok ng Sierra Madre. Isa ito sa mga campsite na may breathtaking sunrise view, kaya siguraduhin maagang gigising para masilayan ang ganda ng umaga. Kung mahilig ka naman sa nature photography, perfect din ang lugar na ito. Bawat anggulo ay parang postcard view. At kung gusto mo naman mag-relax, sapat na ang simpleng pag-upo sa harap ng inyong tent habang pinagmamasdan ang ulap na dahang-dahang bumababa sa bundok. Sa gabi, maririnig mo lang ang huni ng kuliglig at ang malamig na simoy ng hangin. Isang simpleng karanasan pero napaka-relaxing. Ito ang klase ng lugar na nagpapaalala sa iyo na kung gaano kasarap bumalik sa kalikasan at lumayo sandali sa ingay ng syudad.
So guys, alas dos na ng hapon. Ah, kakatapos lang namin mag-set up ng tent. Hindi pa yan tapos kasi yung loob hindi pa natapos. So kakain muna kami ng lunch. May baon kaming kanin saka dinuguan. And then sa sabaw, nag-Nissin ramen lang. Tapos kain tayo. At may aso na naman.
After naming mag-lunch, nagpahinga muna si Chris at medyo masama ang kanyang pakiramdam. Iniwan ko muna siya at naghugas ako ng aming pinagkainan.
Kakatapos lang namin mag-lunch at nakapaghugas na rin ako ng pinggan namin dito sa lababo. At meron pa ritong uh, lababo na tatlo. At itong mga pintuan na to, ito ay ang uh, C R at ang kanilang toilet, which is malinis naman dito sa Luklukan Campsite. So, when it comes sa sanitary, siguro thumbs up tayo dyan sa kanilang sanitary. So guys, ito yung kabuuan ng Luklukan Campsite. Ayan, hanggang doon banda. And then dito kami sa gitna naglagay ng aming tent. So guys, uh, car camping na rin siya kasi katabi namin yung aming sasakyan. And then harap ng tent namin is ilog. And ang view namin is tong mga kabundukan. So matagal na rin kami rito hindi nakabalik. Last na punta namin dito is yung election pa. So ngayon lang ulit kami nakabalik dito sa area na to. So maganda rin pala dito guys. Um, malinis yung campsite, tahimik. So sa mga naghahanap ng mga tahimik na campsite, siguro talagang advisable yung weekdays. Kasi sa ngayon, kami lang talaga yung occupant ng campsite. Time check, alas kwatro ng hapon at nag-start na kaming mag-prepare ng aming dinner. Ito ay ang steamed tilapia at chicken inasal. So guys, magandang gabi. Time check, six o'clock na ng gabi dito sa Luklukan Campsite. At ito yung setup ng aming tent ngayon. Ito rin po yung ilog sa ngayon. So guys, typically car camping kami ngayon. Oh. Dito kami natulog sa loob ng kotse. Kasi maginaw sa labas. Yan, dito kami natulog. So typically car camping talaga kami ngayon. So pwede naman. Andun si Chris sa may manobela. Ewan ko kung na-stitch yung tao. Dito kami. Uh, malamig kasi sa labas. Doon sa tent. At saka medyo masama pakiramdam ni Chris eh. So dito kami natulog para medyo warm. So time check. Anong oras na, sir? Mag alas otso pa lang.
seven fifteen.
Guys, seven fifteen matutulog na kami.
Mm.
Talagang probinsya, maaga natutulog. Pero pag sa city ka, mga alas diyes, alas onse na matutulog. Pero ngayon, tutulog na. So, pahinga na rin kami kasi sama rin pakiramdam ni Chris. Sige guys, good night. See you bukas. Hello guys, good morning. Time check. Alas sais na ng umaga. At okay naman kami dito sa loob ng sasak- sasakyan. Uh, masarap din matulog dito. Hindi naman siya mainit kasi binuksan namin yung bintana, yung apat. So, hindi siya ganun kalamig, hindi rin siya ganun kainit. Sakto lang. Dito kami natulog kasi uh, medyo masamang pakiramdam ni Chris. Medyo malamig kasi dito ngayon sa uh, Tanay. Eh, giniginaw siya. So, sabi ko, sa loob na lang tayo ng sasakyan matulog para medyo warm. So, okay naman. Uh, nakatulog naman kami. So, tara guys, magkape tayo. Tingnan na rin natin yung uh, ambience sa labas.
Morning guys. So, ito yung scenery ngayong umaga. May mga ulap. Ang ganda. Nag-complement sa ilog ang ulap at ang pagsinag ng araw. Medyo umaambon pero konti lang naman guys. Guys, may nabili akong takore, maliit. Good for two packs lang yata to sa TikTok. Ang cute niya.
Sa pagsikat ng araw dito sa Luklukan Campsite, dahan-dahang nagigising ang kalikasan. Ang malamig na hangin ay marahang humahaplos sa balat, habang ang ulap ay bumababa at bumabalot sa mga bundok ng Sierra Madre, para bang nasa gitna ka ng langit at lupa. Unti-unti mong makikita ang liwanag na bumabasag sa dilim, habang ang mga sinag ng araw ay tumatama sa mga puno at damuhan. Ang paligid ay tahimik maliban sa huni ng ibon at tunog ng hangin na dumadampi sa mga dahon. Kung may dalang kape, ito na ang pinakamagandang sandali para uminom habang pinagmamasdan ang mga ulap na tila dumadaloy sa tuktok ng bundok. Ang tanawin ay mistulang pintura, asol, berde at gintong kulay ng araw. Isang tanawing nagpapaalala sa iyo kung gaano kaganda ang likha ng Diyos. Sa umagang ito sa Luklukan, mararamdaman mo ang tunay na kapayapaan, isang simpleng gising pero puno ng biyaya at pag-asa.
After naming magkape, naghanda na rin si Chris ng aming almusal. Ito ay pansit ng udong na ginisa namin sa sardinas na may konting sabaw. Perfect itong combo kasama ng mainit na kanin sa ganitong malamig na panahon. Habang unti-unting sumisikat ang araw, nagsimula na rin kaming magligpit ng aming tent. Tig-isang binabalik sa bag ang mga gamit, tinatanggal ang mga pako ng tent, at marahang tinutupi ang mga trapal, tanda ng pagtatapos ng isang tahimik pero makabuluhang weekday sa kabundukan. Ang paligid ay tahimik pa rin maliban sa huni ng ibon at ragasak ng tubig mula sa ilog. Ramdam ang bitin pero sa puso puno ng papasalamat dahil sa pagkakataong nakalayo sa gulo ng syudad at nakasama ang kalikasan. Bago tuluyang umalis, muling silipin ang tanawin, ang bundok, ang ulap at ang lugar na ilang sandali na ring naging tahanan. Tulad ng tent na tinutupi, may mga sandaling kailangan natin ipak ang mga alaala. Hindi para kalimutan, kundi para dalhin bilang inspirasyon sa sunod na lakbayin. Sa bawat pag-alis, may kasamang paalala na sa likod ng bawat biyahe, may panibagong simula. At sa bawat bundok na tila nilisan, may bagong kwento ng pag-asa na mabubuo. Kung nakarating ka sa dulo ng video na to, maraming salamat sa panonood. Paki-like and subscribe ang aming channel, CRISACE, para sa sunod pa naming mga camp venture.